Gandang tanghali sa inyo mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito po. Gumagawa ko ng sarili nga, nawala na yung mga gamit ko sa mason. Ito, <laughs> nagkagilap ako eh, nakakuha ko. Ito ginawa ko. Gumawa ko ng sarili ko ulit. Wala na yung mga dati kong gamit. Mahirap pahiram-hiram. Ay, makagawa na lang ako para pagpaplatada ko, may sarili na naman ako. Ang dami ko nang gamit na nagkakawala, kahiram. Pati nga gunting, may manghiram, isang lagar, dalawang lagari ko nang nawawala. Mga screwdriver, plies. Pag nahiram, di na nababalik. Ito, nakabitan ko na ng lock. Ito. Ito, nakabitan ko na ng lock sa ano. Eh, kaso hindi na nagamit ko kasi very ito eh. Hindi na abot, kaya ito na lang ginawa ko. Ito na, hindi na ilalagay yung ano. Topper na eh. Hindi na kailangan ilagay yung nilalagay dito. Kaya dito ko na lang nilagay sa kabila. Pangbatak. Ayan. Nilabhan ko na rin kanina yung ano, pinagsabay-sabay ko na pantalon ko tsaka yung mga tinanggal kong ano ron. Tinanggal kong ano yung tawag dun. Yung mga ganito. Dalawang pantalon ko pantrabaho, sinabay ko na habang naghugas ng pinggan pagkatapos. Ayun, oh. Para na maikabit doon pantabing, kortina pala yun. Lake Shelton Home Karaoke version. Salamat.